Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mas lalong mahuhumaling at makakandarapa sa iyo ang partner mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang baliw na baliw talaga siya sa'yo at hindi siya mapapakali kung ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng tatlong beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit na anong pabango at patakan mo lamang ng pabango ang pangalan niya na nakasulat sa papel. Lagyan mo ito ng pabango mo o kahit na anong pabango na meron ka. At pagkatapos nito ay tupiin mo lamang itong papel kahit ilang tupi, at pagkatapos hawakan mo muna ito saglit, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mahuhumaling at magkakandarapa sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses at pagkatapos halikan mo ng isang beses ang ritual. At pagkatapos nito ay itago mo na itong ritual. Pwede ito ilagay sa likod ng case ng cellphone mo, sa wallet mo, sa bag mo, sa bulsa mo. At pwede mo rin itong ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog sa kahit na anong oras na gusto mo. At kinabukasan ay ganun din ang gawin mo. Kunin mo itong ritual at lagyan mo ito ulit ng pabango mo. Kahit kaunti lamang na pabango, basta malagyan mo lamang ito. At lagyan ito hanggang tatlong araw. At pagkatapos ng tatlong araw, ay itago mo na itong ritual pang matagalan. Itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. At paniguradong mas lalong magkakandarapa at mahuhumaling sa iyo ang partner mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.